Mga guys, good afternoon sa inyo lahat. At nandito si Papa Lon, bumalik tayo dito sa Roxas City. At sunod na araw, tayo babalik na ng Maynila. Ayan. Good afternoon sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, ito yung Provincial Capitol. Ayan. Dito tayo sa tinaguriang the Capital Seafoods of the Philippines. Ayan. Ang Roxas City. Ayan, oh, napakaganda. Ngayon tayo maglalakad-lakad. Ayan mga guys, yung kabila naman, yan ang City Hall. Ayan, ngayon, dito tayo sa tulay, naglalakad. Maganda oh. Ayan. Proud tayo bilang isang Capiznon tayo rito. Proud tayo na nababalikan natin, nauuwian natin yung ating mga pinagmulan na lugar. Ayan. Napakagandang lugar. Kaya proud na proud tayo bilang isang Capiznon. Ayan, proud tayo na nakikita natin malaking pagbabago dito. Kahit ilang taon naman tayo sa Kamaynilaan, at least umuwi pa rin tayo dito para makita din natin yung ating pinagmulan. Ayan, napakaganda. Shout out nga pala sa ating lahat ng mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, shout out sa inyo lahat. Ayan, nandito ngayon si Papa Lon. Tayo eh, ilang araw na lang, babalik naman tayo ng Maynila para doon naman tayo. Magtatagal na naman tayo sa Maynila. Yan, napakaganda oh. Ngayon, iikutin natin itong public market ng Roxas City para makita natin. Ngayon, malalim ang tubig mga guys oh. Yan, puro mga halaman din. Ayan, mga bagumbilya. Iba-ibang klase din yung mga bagumbilya dito. Ayan. Dito tayo, papunta tayo sa public market. Ayan. Ganda oh. Ganda na lalakad dito. Kaya sa mga hindi pa pala nakakaalam, dito pala eh mga mura mga tuyo dito. Pag namili kayo ng tuyo rito, punta lang kayo ng Banica at yan sa Dumulog sa Baybay. Nandun naman ang mga bilaran ng mga tuyo sa baybay. Yan, ang ganda oh. Ganda habang naglalakad tayo dito, ang ganda ng lugar. Ayan, napakalalim ng tubig ngayon oh.
Ayan mga guys, may extension pala dito na ginagawa pa rin, oh. Ayan, oh. Kita nyo naman mga nakatayo. Siguro mga gulayan yan dyan kasi nandito yung mga gulayan ngayon, oh. Kasi dati yan ay may mga bubong yan dyan. Ngayon, concrete na yung ginagawa dyan, oh. Tinaasan na. Maganda. Ayan. Ito yung Roxas City Public Market na napakaganda at ay naglalakad-lakad dito. Ayan. Ayan, malalim ang tubig dito, oh. Ayan. Tingnan niyo mga guys ang tubig dito, hindi talaga, hindi kagaya sa Maynila na marumi ang tubig doon. Mga ilog dito ay hindi, bawal ka rito magtapon ng mga basura na basta ka lang tatapon. Pag nahuli ka, may multa ka rito. Makukulong ka pa. Kasi dito kasi iniingatan dito yung mga seafoods, yung mga talaba, tahong, mga ibang shell sa dagat ay iniingatan yan dito na masira. Kaya ito yung maraming mga seafoods yan dito dahil napakaganda. Ito yung public market, oh. Yan. Ayun mga guys, oh, nandito tayo sa dulo ngayon. Kita niyo naman, oh. Ito yung Teodoro Arcenas Trade Center. Ayan. Yung public market ng Roxas City. Ayan, napakaganda. Ang sarap ng panangin. Oh, mahangin, oh. Sarap ng hangin dito. Lamig. Ayan, makikita niyo naman siguro. Ayan, pakita natin sa inyo dito. Napakaganda. Ang laki talaga ng pagbabago dito na hindi kagaya dati na hindi ganito yung dinadaanan natin ngayon. Malinis na, maganda pa. Ayan. Ayan. Ayan, makikita nyo mga guys, napakaganda. Oo, ayan oh. Di ba? Linis oh. Kita mo mga isda oh. Ayan, mga isda. Ganyan ka importante dito sa amin, sa lugar namin sa Capiz, yung mga ilog na hindi tinatatapunan ng mga basura, napakaganda, napakalinis. Kasi unang-una, yung isda ang apektado. Ayan. Dati walang ganito mga guys. Ngayon oh, ang ganda naman dito. Proud na proud tayo bilang Capiznon. Dahil ang lalaki ng pag-improve sa atin dito. Kahit sabihin na bihira din tayo umuwi dito sa lupang sinilangan ko. Pero napakaganda. Ayan.
Ayan mga guys, oh. Saan ka pa? Dati, mga kainan lang dito dati, ngayon pinaganda talaga. Ayan, oh. Roxas City Paseo del. Ayan. May mga halaman, ayan. Napakaganda. Ngayon guys, tayo lipat naman dito sa kabila. Dito pala may daanan dito. Ayan, para makita natin sa inyo. Bago man lang tayo bumalik ng Maynila, makita nyo yung lugar sa Roxas City. Kung gaano kaganda ang public market dito. Ayan mga guys, oh. Dati yan, mga kwan lang dito. Bangketa ngayon, ganda na. Yan mga guys, ayan, naglalaki na ng mga kwan dito, ng mga mall. Ayan. Ayan guys, ano mall yung kabila. New Post naman itong kabila. Ayan. Ito yung mga dami mga prutas dito, mga saging, ayan.
Yung pentel pen lang mawala ko ballpen.
Ayan, makikita yung mga guys, yung mga kwan dito. Tricycle yan. Ikot tayo para kwan, ayan, oh. Ang dami din mga bilihan ng mga tuyo dito. Ayan, yung mga bilihan ng mga tuyo. Kung saan saan lang kayo rito. Ang dami kasi ito public market dito. Pero ang the best ang kwan doon yung bilaran talaga ng mga tuyo doon sa baybay na tinatawag. Mura talaga doon. Ayan. Ayan, ikot-ikot tayo dito mga guys para mapakita natin sa inyo. Ito yung public market. Kasi ito, yung punta natin, dadaanan natin dito. Dito muna tayo dumaan sa kabila. Kasi mga bilihan ng mga karne yan dito. Tapos tatagos tayo doon sa kabila para mapakita natin sa inyo. Ayan. Ayan, wala na nga eh. Ang ganda, malilinis yung mga kan dito. Yung mga tindahan dito. Yan, hindi ba siya tiles pa yung dinadaanan natin. Ayan. Napakaganda. Napakalinis yung sa public market dito. Ayan. Tapos tatagos tayo doon sa mga bilihan naman ng mga isda. Para maganda. Ito kasi gulayan naman itong dito. Ayan. Dito yung mga gulay. Ayan. Ito yung mga gulay dito. Ayan, mga mura rin dito yung mga bilihin ng mga gulay. Ayan.
Doon kasi pag pumasok tayo doon sa loob mga guys ay mga bilihan naman ng mga isda to. Ayan. Ang ganda rito sa loob mga guys, oh. Ayan, may mga tinapa rin dito, hindi lang. Ito, oh. Ayan, maganda talaga guys. Kita mo malinis talaga yung kwan dito. Kahit yung mga kasamang isda mga guys dito, malinis. Ayan, pakita ko sa inyo. Dito, marami din dito mga paninda ng mga seafoods. Ayan, may mga kainan din dito sa loob. Ayan. Dito tayo dadaan sa kabila. Sige lang. Ayan oh. Mga mura lang yung mga paninda dito mga guys. Ayan. Yan, kung gusto yung bumili, yan, mga ganyan kalalaki. Talaba, tahong. Ayan. Yan yung mga suso. Ayan yung mga seafoods. Ayan, ayan. Grabe mga guys, ah. Ayan yung mga tulya. O, di ba? Ang ganda ng pan talaga public market ng Roxas City. Yung parang tiles yung inaapakan natin. Maganda. Ayan. Ngayon dito tayo sa kabila mga guys para makita niyo naman. Ito naman yung bagong gawa nito para makita nyo. Bago tayo uwi, pakita natin muna sa inyo. Yan, mga itlog. Daming tambak. Ayan. Ito yung mga karnihan dito. Nilipat na pala nila, oh. Ayan, yung mga kasang karne. Mga kalabaw, baka. Ayan, ang dami. Ayan. Masarap dito. Mura kasi yung karne dito eh. Hindi kagaya naman sa Maynila, napakamahal naman yung mga karne doon. Dito naman napakamura yung mga karne dito.
Saka maganda rito dahil pag may suki ka rito, napakamura, madagdagan pa yung ano. Yan, yung mga bagong kan dito. Ito yung bagong gawa ah. Ito naman, itong area to ay mga ukay-ukay naman. Ito sa halo-halo. Mix ang kan dito. Ayan. Ito yung mga ukay-ukay dito. Ayan. Hindi ko lang alam kung kasi may ninang kasi ako rito. Alam may ukay-ukay. Ayan. <clears throat> Kaya hindi kayo maliligaw pagka gusto nyo mamili rito dahil diba mga bago kayo rito, hindi kayo maliligaw kasi kung anong bibili nyo, punta lang kayo doon sa isang lugar, makikita nyo.
Sigurado magkakaroon kayo ng forever sa pandikit na ito.
Ayan.
Kaya bili na po kayo. Hindi sayang ang pera nyo dito. Tatlo, 100 lang.
Ayan yung mga... Ngayon lalabas tayo doon sa kabila naman bago tayo uuwi. Init lang kasi. Ayan, mga ukay-ukay.
Mga kaluli, mga kaluli.
Ayan o. Ayan mga guys oh. May mga tricycle dito kasi may city number, hindi ka pwede mag dito, monitor nila yung mga kolorum dito na walang mga number. Hinuhuli nila. Pero yung iba naman pag may time naman na nakakabiyahe yung kolorum dito kasi pinagbibigyan din para kumita din. Ayan. Ngayon na tayo eh, pauwi na. Papunta na tayo ng terminal. Ayan. Ayan mga guys oh. Kaya hindi ka mahirapan dito. Umiikot ka lang doon sa kabila oh. Ayun yung napakaganda. At malinis talaga yung proud talaga ako guys. Kaya sa dami kong lugar na pupuntahan talaga, ang Roxas City napakalinis talaga. Kahit sa public market. Kahit yung napupuntahan ko kagaya yung tawag dito, yung dito sa Laguna, yung Santa Cruz, malinis din yun. Ayan. Saka yung Lipa City, malinis din. Magaganda. Malalaking market pero magaganda. Kaya ano, may mga unit up dito, ang lalaki. Kaya ako naninibago din ako dito guys kasi siyempre sa tagal din ng panahon na nawala rin ako dito. Kaya naninibago din ako. Ayan. Okay guys, samahan nyo ako. Tayo papunta na doon sa terminal. Tayo uwi na. Ayan.
Tatawid lang ako dun, mga guys, para, tawag dito, umabang ng sasakyan. Mga guys, ito yung Roxas Avenue. Papunta tayo doon sa terminal. Nag-aabang tayo ng masasakyan dito, yung tricycle. Para makauwi na kasi tanghaling tapat na. Para magliligpit pa ako ng mga gamit ko. Para sunod na araw, pag uwi, pag alis ng probinsya, pagbalik ng Maynila, hindi na ako mahihirapan. Okay guys, samahan nyo ako at papunta tayo doon sa terminal. Hindi na ako dumiretso doon sa terminal. Dito na ako para mag-shortcut na lang ako para mabilis makauwi. Kaya tayo mag-abang ng kanito na pwede na tayo umabang dito sumakay. Kaya sa lahat ng mga subscriber ko, hanggang dito na lang muna. Ingat po, God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!